Hello mga kaibigan! Nais mo bang malaman ang mga bagong financial trends ngayong 2025 na siguradong makakatulong sa iyong pagyaman at pag-iipon? Kung oo, tapusin ang video na ito dahil pag-uusapan natin ang 5 financial trends na dapat mong subukan ngayon pa lang. Tiwala lang mga kaibigan dahil 2025 na, panahon na para umangat tayo. Tara, simulan natin. Unang trend, AI-powered apps or investing apps. Ngayong 2025, mas matalino na ang teknolohiya. May mga apps na gumagamit ng AI para mag-recommend ng investments based sa budget goals mo. Halimbawa, kung gusto mong mag-invest sa stocks, mutual funds o crypto, ituturo ng AI kung saan ka makakakuha ng pinakamataas na returns. Walang masyadong effort. Subukan ng mga apps tulad ng Robinhood AI o GCash Invest Plus dito sa Pilipinas. Example, may 1,000 pesos ka. I recommend ng app na ito na ilagay ito sa low-risk fund na may 5% return monthly. Hindi mo na kailangang aralin lahat. Ginagawan ka na ng AI ng diskarte. Pangalawa, sustainable investments. Uso ngayon ang invest with a purpose. Ang ibig sabihin, naglalagay ka ng pera sa mga kumpanyang eco-friendly o tumutulong sa community. Halimbawa, maaari kang pumili ng shares sa renewable energy. May mga companies na pwede kang mag-invest. Sa social enterprises tulad ng Bambuhay na gumagawa ng sustainable products. Example, naglagay ka ng 10,000 sa isang solar energy or solar energy project. Bukod sa tumutulong ka sa environment, may 8 to 10% ka pang annual return. Sabi nga, save the planet, grow your wallet. Trend number 3, digital side hustles. 2025 na! Mga kaibigan, kung may cellphone ka at internet, pwede kang kumita. Pumapatok ngayon ang freelance or content creation at pagiging virtual assistant. Pwede kang magsimula sa platforms tulad ng Upwork, Fiverr, o maging YouTube content creator.
Halimbawa, kung magaling kang mag-graphic design, pwedeng mag-offer ng services sa Fiverr at iba pang mga investing apps. Sabi nga, cellphone mo, gawing pera mo. Pang-apat, buy now, save more platforms. Maraming e-commerce platforms tulad ng Shopee, Lazada ang nag-aalok ng cashback programs. Tuwing bibili ka ng essentials na gamit ang mga platforms na ito, may rebate kang nakukuha na pwede mong gamitin sa mga susunod na pagbili. Halimbawa, bumili ka ng grocery worth 5,000 pesos. May 500 cashback ka. Imbes na gastusin agad, ipunin mo hanggang makabuo ka ng savings para sa future purchases. Sabi nga, gastos na, may balik pa. At ang huling trend, ang tinatawag na community-based savings investments ngayong 2025. Bumabalik ang konsepto ng bayanihan pero sa modernong paraan. May mga online platforms na nagpapahintulot sa mga tao na magtulungan sa savings o investments tulad ng community lending at group investments. Pwede ring traditional na paluwagan pero may digital twist na. Halimbawa, magbuo ng group savings na may plano at may fixed monthly contribution. After 6 months, may kita ka pa ang group fund na naka-invest sa isang small businesses. Sama-sama, sabay-sabay, umaasenso. At yan ang 5 financial trends na dapat mong subukan ngayong 2025, mga kaibigan. Tandaan, ang success ay hindi overnight. Pero sa tamang diskarte at mindset, abot kamay na natin ang financial freedom. Alin sa mga trends ang gusto mong subukan? I-comment mo sa ating comment section. Huwag kalimutang mag-like, i-share mo naman at mag-subscribe sa ating weekly and monthly financial tips. Hanggang sa muli, mga kaibigan. Let's make our 2025 your best financial year. Ingat!